Pwede bang kumita sa AI na gumagawa ng video?
Ma-monetize ba ang AI-generated video?
Talaga? Ma-monetize?
Di nga, maniwala ako.
Talaga ba? Totoo? Paano?
Oo. Pero, hello sa inyo. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa isang mainit na paksa, mga video na gawa ng AI. Maraming gumagamit nito kasi mabilis at mas mura. Pero ang malaking tanong ay, pwede ka bang kumita dito, lalo na sa YouTube? Sa vlog na ito, tatalakayin ko yan, pati na rin ang ilang etikal na mga bagay na dapat mong malaman. Tara, simulan na natin! Welcome sa Alaixel AI. Gumagawa tayo ng AI tutorial. Nandito ang katanungan galing kay I Kuya Mark Stories. Ang sabi dito, "Can you monetize this?" Sa'yo, Kuya Mark Stories, maraming salamat sa iyong katanungan. But before we start, why don't you hit that subscribe button, like, leave a comment, and stay tuned at Walang Kukurap. Let's go! Mga pangunahing kaalaman. Narito ang mga dapat mong malaman tungkol sa pag-monetize ng mga video na gawa ng AI. Oo, pwede kang kumita. Pwede kang kumita sa mga video na gawa ng AI, sa YouTube man o sa ibang platform. At maaari pa itong maging magandang pinagkukunan ng kita. Bilis, dami, at pag-customize. Mabilis gawin ang mga video gamit ang AI. Pwede kang gumawa ng marami agad at pwede mo itong i-customize ayon sa pangangailangan. Mas efficient kaysa sa tradisyonal na paraan ng paggawa ng video. Pero may mga hamon. Huwag kalimutan, may ilang mga pagsubok. Mahigpit ang kompetisyon, maaaring may problema sa copyright, at minsan mahirap kontrolin ang kalidad. Sundin ang mga patakaran sa YouTube. Kung plano mong mag-monetize sa YouTube, siguraduhin mong alam mo ang mga patakaran nila sa spam, mapanlinlang na gawain, at scam. Ayaw mong ma-flag o maban, di ba? Handa na? Tara, simulan na natin. Pwede bang kumita sa YouTube gamit ang AI-generated na video? Narito ang dapat mong malaman. Basta't sinusunod mo ang mga patakaran sa monetization ng YouTube at nasusunod ang kanilang mga guidelines, pwede kang kumita sa pamamagitan ng ads, sponsorships, merchandise. Pero bago ka magsimula ng monetization sa AI-generated na content, may ilang bagay na kailangan mong tandaan. Kapag ang video mo na gawa ng AI ay pasok sa guidelines ng YouTube, pwede mo itong i-monetize. Magandang balita.
Pwede kang kumita sa mga video na gawa ng AI sa YouTube, pero kailangan mong sundin ang mga patakaran. May mahigpit na guidelines ang YouTube at kung masuway mo ito, hindi ka makakapag-monetize ng video mo. Sabi sa Terms of Service ng YouTube, bawal ang content na may kinalaman sa spam, mapanlinlang na gawain o scam. Kaya kung ang video mo ay parang nanloloko ng mga manonood para mag-click ng ads o gumawa ng kung anumang hindi tama, hindi mo ito pwedeng i-monetize. Kahit na ang video mo ay mababa ang kalidad o hindi pasok sa standards ng YouTube para sa advertiser-friendly content, baka hindi rin ito ma-monetize.
Kaya ang kailangan mo lang gawin ay sundin ang mga patakaran, siguraduhing malinis at maganda ang kalidad ng content mo para kumita ka sa YouTube gamit ang AI-generated na video.
Pwede kang gumawa ng mas maraming video at, posibleng, kumita ng mas malaki. Tunog maganda, di ba? Isa pang maganda sa mga video na gawa ng AI ay pwede mo itong i-customize para sa tiyak na audience. Gamit ang teknolohiya ng AI, pwede kang gumawa ng video na angkop sa ilang niche, demograpiya, o interes. Sa ganitong paraan, pwede kang makakuha ng mga tapat na tagahanga na mas malamang mag-engage sa content mo at makatulong sa iyong monetization. Sa buod, mukhang magandang ideya ang pag-monetize ng AI-generated videos, mukhang promising ang ideya ng pagkakakitaan sa mga video na gawa ng AI. Dahil sa mga bagong teknolohiya sa AI, posible nang gumawa ng mga dekalidad na video sa mas mababang gastos kumpara sa tradisyonal na paraan ng paggawa ng video. Pero ganito kasi, yon, kahit na marami ang kayang gawin ng AI, hindi ito lubos na independent sa tulong ng tao. Kailangan pa rin ng mga kumpanya ng mga eksperto para bantayan at i-adjust ang AI algorithms para makuha ang tamang resulta. Kaya, kahit na mas mabilis at mas mura ang AI, kailangan pa rin ng konting human supervision para siguraduhing maayos ang lahat. Bukod pa rito, habang mas nagiging uso ang mga video na gawa ng AI, kailangan ng malinaw na mga regulasyon tungkol sa pagmamay-ari at copyright. May ilang alalahanin tungkol sa mga etikal na isyu na may kinalaman sa paggamit ng AI para sa paggawa ng mga video na walang malinaw na pahintulot o tamang pagbibigay kredito. Sa kabila nito, ang potensyal na kumita mula sa mga video na gawa ng AI ay talagang magandang pag-aralan, pero tandaan na may mga hamon at limitasyon na kasama nito. Bilang isang AI enthusiast at mananaliksik, tingin ko'y kakaumpisa pa lang natin sa kung ano ang kayang gawin ng AI sa iba't ibang industriya. Marami pang pwedeng tuklasin at nasasabik akong makita kung saan ito patungo mula dito.
Narito ang patunay na ma-monetize ang AI-generated video o ang YouTube channel na gumagawa ng AI-generated video.
Tingnan mo itong channel na to. Nakikita mo ba ang mga video? Malaki ang kita ng channel na ito. Ganon din itong channel na ito. Tingnan mo kung gaano kalaki ang kita nila. Makikita mo, maraming mga ganitong style ng channel sa YouTube. Lahat sila, maganda ang kita. Okay, dito na natin tatapusin ang video. Sana marami kayong natutunan tungkol sa pag-monetize ng mga video na gawa ng AI sa YouTube. At kung may mga tanong kayo o gustong pag-usapan, i-comment nyo lang sa baba, okay? Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!